What's up mga moy? Kamusta kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. So may video na naman akong i-share sa inyo. Panoorin natin sabay-sabay. At sa huling video, subukan natin kainin yung binili natin na shawarma chicken. Enjoy watching, guys. 50 isa. So tatlo 135. Ito na mga moy. Ito na mga moy, ito na mga moy. Yung nabili natin kanina mga moy. Doon sa night market. So unahin natin yung ano. Unahin natin yung shawarma. Chicken shawarma. Chicken shawarma. Yan. Chicken shawarma nila dito mga moy. Sa Taiwan night market. So tikman natin mga moy ah.
My God! Wow!
Goods na goods. Sa halagang 50. Sa halagang 50 mga moy. Ang sarap mga moy.